Iyawn, for today's video nga tayo magluluto ng hapunan. Pang-umagahan na, pangtanghalian pa. Lalo ata akong nagwapaw. Are ang ating gagamitin karne, paa ng baboy na sinamahan ng kaunting laman. Akin lang arin dinala din sa lababo at aking huhugasan. Iyang mga paa naman ay napa-foot spa ko na at pedicure nung isang araw. Kaya madali na yung lalambot. MECHADO nga pala ang ating titirahin ngayon. Titimplahan natin aray ng kalahating tasang toyo, kaunting kalamansi, at mga 1,291 pamintang durog-durog. Sabay atin na rin lalamutakin ng mahalaw. At pag yan ay nahalo nyo na, itabi nyo muna. Magagayat naman tayo din ng mga rekado. Gumayat ako ng dalawang medyong malaking patatas. Pagayan lang ang gayat. Dalawang carrots at yan na lang natitira din eh. Ang panggayat ko nga palang yan ay yero, kaya gaya ng hugis. Medyo special kaya lagyan natin ng bell pepper. Kulay berde ang pinili ko para kontra sa kulay ng patatas at saka carrots. Gagamit din tayo na rin napakalaking sibuyas na pula. Pagarinig ko lang ari ginayat, small dice. Ang sikreto, dapat matalas ang kutsilyo at ang usaw. Sunod tayo magpipitpit ng isang ulo ng bawang. At ginayat ko laang ng pinong-pinaw. Ang huli kong gagayatin ay aring kamatis. Dalawang malaking kamatis, ginayat ko lang ng papagarne. At yan, ready na ang ating mga sangkap para sa MECHADO. Ay pag may kulang pa, ay kayo na lang magdagdag. Ay pagkagarning may nag-aabang na, ay kailangan bilis-bilisan. Siya, salang ang kawalay nang uminit na. Use oil ang ating gagamitin at ubos ng aking mantika. At nung umasbok na ang mantika, ay hinulog ko na ang patatas at saka carrots. Bago sa inilagyan ko laang ng tig 120 asin at paminta. Sinangkutsa ko laang are hanggang maging garne ang itsura. Medyo tostado para masarap. Hinango ko na ang mga aray at isasalang ko naman aring bell pepper. Ginisa ko lang aray ng mabilisan tapos ay hinango ko na rin. Pagkatapos ng mga gulay, atin namang ipiprito ang mga karne. Inuna ko aring mga paa at aray ang may balat. Yung mga laman naman ay diyan na lang sa tabihan. Ang gusto ko lang din ay maprito aring mga paa parang gayaan. Dagdag flavor din niyan sa ating MECHADO. Ay kung ayaw nyo namang garnihin ay nasa sa inyo na, malalaki na naman kayo. At nung kalaunan ay sinangkutsa ko na. Bago sa akin na muna rin hahanguin at isasauli din ay sa kanyang marinade. At din sa pinagprituhan, naglagay lang ako ng dalawang kutsarang margarine. Sabay ating gigisahin din ay aring sibuyas, kamatis at saka bawang. Dinamihan ko sadya ang mga panggisang iyan para masarap ang ating sarsa. Nilaglagan ko na rin ng isang siling labuyo nang tumalab na. Naglagay din ako ng tatlong kutsaritang tomato paste. Kung wala naman kayong tomato paste ay tomato sauce, pwede na. Habang hinahalo ko nga ay naglagay na din ako ng apat na pirasong dahon ng laurel. Bago sa isinauli ko na aring ating pinritong paa ng baboy at kaunting karne. Kasama na rin pati pinagbabaran. Sabay atin naman na rin titimplahan ng kaunting oyster sauce. 756 na ring pamintang durog-durog. Kaunting patak ng patis. At 627 pirasong asukal na pula. Ay maglabis na, wag lang magkukulang.
Tapos atin na rin pagsiswimmingin. Naglagay ako ng tubig hanggang makaangat lang ng kaunti sa karne. Hinalo ko ng bahagya, sabay akin ang tinakpan. At habang pinapalambot ko nga yaon, ay titikman natin na rin gawa ni Mrs. Ang tawag din ni flan cake o cake na may leche flan sa taas. Tayo magdi-dessert muna at niluluto pa ang main course.
Yung isa, yung tinapay.
Ay pag si Mrs. ang dumala ay talagang masarap. Husay ka sa akin mamaya. Balik tayo din sa ating niluluto. Pagkalipas nga ng 20 minutos ay binuksan ko para haluin at baka masunog ang ilalim. Sabay tinakpan ko na ulay. Hahaluin nyo lang palagi para hindi kumapit at masunog ang ilalim. At pagkagarning malapot na ang sabaw at malambot na ang karne, atin ang ilalaglag ang ating mga gulay. Sinamahan ko na rin ng green peas at nakita ko sa freezer. Hinalo ko lang ng bahagya, sabay akin na ulit tinakpan. At pagkalipas ng 5 hanggang 7 minuto ay binuksan ko at lasa ko'y ari luto na. Akin lang sisiguraduhin kung talagang malambot at masarap. Abay malinamnam ang ating pagkakadali ng MECHADO. Mukhang mapopostpone na naman ang ating diet. Ay pag walang kanin ay talaga magliligaleg. Buti na lang at may sinaing. Ay siya ako sa sandok na nang tayo makakain na. Sandok na kayo at kumain na rin kayo. Ay mukhang mapapasandok ulit ako pagkatapos ng edit na aray. Ay iyaw, hanggang dini na lang ang bidyong aray. Maraming maraming salamat sa inyong palaging panunood. Ay huwag niyong kakalimutan mag-like and share at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat! Shout out kay John Paulo Pron, kay Earl Ivar ng Pasig, kay Mor R. Bagnol ng Tanza Cavite, kay Melvin Mutyang Pili ng Oriental Mindoro, kay Marco Aquino ng San Pablo, Laguna, at kay Art Kagitla ng Balete, Batangas. Maraming salamat mga idol!